Okay, so good morning. Ayan, so nakuha na natin yung ating lisensya. So medyo matagal to bago nakuha natin. Ayan, kailan natin ito kinuha is January 18. Ayan, isang taon na pala to. January 18, tapos ngayon is January 17, 2025. Sakto 1 year. Ayan, na-release. Nakuha natin to dito sa LTO. Ayan, open canal. Alright. So may lisensya na tayo. 10 years. Okay. Makakapag-rides na tayo. Alright, kumusta ang lahat? <clears throat> Alright, update tayo sa ating bagong PG-1. Ayan. So kahapon nagpakabit tayo nitong front grill. Ayan. So meron na tayong kabitan ng ating Insta360. Alright. Ganda. Tapos sa stick grill. Ayan, nagpakabit din tayo kahapon. Stick grill. Tapos itong top box bracket foldable. Ayan. Kahapon lahat kinabit yan. Tapos itong top box. Ayan. Ilang liters ba to? Ayan. Kalahati lang yung pinakabit natin. Kasi medyo natataasan ako pagka yung ano, pagka yung sa 45 liters ba yun? So, hindi ko alam, 20 liters lang ata to. Ayan. Alright, so ang kulang na lang dito sa ano natin yung ano, engine guard. Wala kasi silang available kahapon na engine guard. Meron silang ino-offer sa akin ibang klase. So hindi ko type. Okay na sa akin yung simpleng engine guard lang. So itong exhaust, pag-iisipan pa natin kung papalitan natin. So sa akin okay naman ako dyan sa exhaust. Sa ating exhaust pipe. Alright. Ayan, so meron na tayong license. 10 years na to, 10 years. 2024 expiration. Ayan. Meron pa tayong 9 years. Alright. <clears throat> Uwi na tayo. May license na tayo. Ayan. So itong isa, i-disperse na natin. Expire na to. Palitan na natin itong bago. Okay. Okay. Alright.
Dito tayo kumuha ng ano. Dito tayo kumuha ng license sa ano, sa open canal. Malapit lang sa bahay ko. <clears throat> Okay. Never thought it would be. Dahan-dahan lang tayo.